So, ayun. Good morning, guys. Pupunta kaming Taytay today. And 7:12 na, hindi pa kami naalis. Iniiwasan namin yung rush hour. So,
May Bagpi.
pwede na. Dito.
Di ba sobrang laki pa?
Ito pabili. Tingin nga. Magkano? Oo naman. Magkano yung blouse, kuya?
100 wholesale, ma'am.
Ito.
Ma'am?
Blouse.
100 wholesale.
Ah, wholesale. Ilan ang wholesale niya?
Kahit tatlo, ma'am.
Mabili natin si Ria.
Ma'am, pili kayo dyan.
Pwede kahalo nito?
Yes, ma'am.
Plus size. Mama.
Mukhang malaki.
Sukatin mo daw.
O sobrang laki.
Okay na yan pag may belt.
Ano magandang design?
Kain na tayo. Food body. Pabalik na kami sa bag. Bibilhan pa namin yung mga hindi namin nabilhan.
Kanina.
Sa kanya, no? Oh, yung black na may Ate, magkano track pants?
130, 140.
Paolo ito. Pau.
Alin yung 140?
130 yung ano, maroon.
Ito pa, puro sale.
Nandun yung plain. Parang pinaka-ano.
Ay.
Sita. Manong binili mo kay Ria? 70.
Saan te?
Yung sa gitna.
170 raw.
120 to, diba?
Oo. Wholesale. Pag retail namin yan din, 130.
Tayo ng damit nila ako. Mga batang ba? Kapagod? Fresh ka pa ba? Okay.